Nanay na umiiyak dahil sa pagdurusa galing mismo sa sariling asawa. Ang asawa ay minamahal, hindi sinasaktan, lalo ang kalooban. Dapat alam mo yan bago pa man siya pinakasalan. Yung mga pangako mong kanyang pinaniwalaan, pero bakit ganon, ang bilis mong nakalimutan. Ang mga nanay, hindi lang yan basta nanay ng tahanan. Hindi sila robot para yung pagod nila ay hindi maramdaman. Kahit bungangera pa yan, kapag nasasaktan, iiyak at iiyak yan. Wala silang lakas para lumaban. Wala silang magagawa kundi isigaw ang sakit na nararamdaman. Kahit minsan mali sila, wala ka pa rin karapatan para siya'y pahirapan. Huwag mong hayaan na maubos yung pagmamahal niya sa'yo dahil habang sinusugatan mo ang kanyang kalooban, alam mo bang yung pagmamahal niya sa'yo ay unti-unting nababawasan? At huwag na huwag mong hihintayin na yon ay mawala ng tuluyan.